Hello guys, good morning, good morning. Long time no vlog. Mga isang buwan din tayo mahigit hindi nakapag-vlog. Hey, good morning. Welcome ulit. At sana panoorin niyo ang aking vlog. Ayun lang. Long time no see. Happy New Year. Ganun. Ilang weeks na nakaraan no, bago mag New Year. So ayun, umpisa ulit tayo sa pagba-vlog. So andito tayo ngayon sa swimming school. Nandito kami ni Kuya, ni Yuhe, bunso. Sinundo ko si Yuhe kasi si Kuya kasi nag-practice siya ng swimming, mga 30 minutes lang naman. At ayun, nandito tayo sa swimming school na building. Ang dami mga sasakyan, oh. Halos mga mamatanda dito nagsiswimming sila. Yun ang hobby nila. So yung mga halos mga Japanese dito, mga hobby nila eh ito. Para sa maganda kasi sa health yung nagsuswimming ka daw. Pero ako hindi ako marunong mag-swimming. Day. Malapit lang naman ako sa dagat dati pero hindi ako marunong mag-swimming. <laughs> So, antayin ko lang si Kuya. So, ayan, umuwi tayo ng bahay kasi may kinuha ako dito. Iniwan ko muna si Kuya doon sa swimming pool. At may gusto kong bumili ng bag kasi bago ko siya sunduin, gusto kong bumili ng bag sa Shimamura, yung murang bag lang ba? Para sa ating baon, lalagyan ng baon. Chicha, bye-bye! Magbabaon. Yung bag ko kasi puno na balahibo. Ang tawag niyan? May mga balahibo-balahibo na siya. So, kahit ano, saglit lang, kahit lang mga tag 600 yen. Yun lang, para may ano tayo, pang salinan lang ba tayo sa ating mga, saan na yung sapatos ko, day? Ating, wala naman kasing snow. Iba-iba yung sinasabi ko, no? Wala naman kasing snow. So, magra-rubber tayo. At, ayun, sombrero. Ito yung binili ko sa online bazaar. Online bazaar, ganun. Nising yan lang to. Fake lang naman to na ano. Louis Vuitton daw. Ano lang siya, replica ba? Pang char-char lang natin. So, alis muna tayo. Chicha, bye-bye! Nag-bye-bye ako dun sa ating ibon.
So, alis na tayo. Kasi susunduin pa natin si Kuya, no? Pero si Bunso, nasa, ano, iniwan ko na. Ayaw sumama. Yun. Ayan, nandito na tayo na naman sa sasakyan ulit. So, ayun. Nakabili na ako sa Avail ng aking magagamit na bag para sa trabaho natin. Kasi yung bag ko ay may butas na, day. Hindi na kaya. Ba magkasihulugan yung mga key natin sa sasakyan, yung mga gamit, ballpen natin, may ano na kasi siya, may butas na. So, need na natin palitan. Mumurahin lang naman yung aking nabili. Ito siya. O, dito na tayo sa kuruma, sa sasakyan mag-vlog or sa, uwi na lang muna tayo sa bahay, no? Kasi baka pauwi na yon si, ano, si Kuya. Mag-uwi na lang daw siya mag-isa. Ayaw na lang na niyang magpasundo. So, yun. Baka gusto niyang dumaan ng mga coffee shop or whatever, what else, whatever, what happened. <laughs> Gusto na niyang mag-isang umuwi daw kasi wag na daw akong magsundo. So, pauwi na tayo ng bahay at nandun si bunsong kapatid. Ah, si, ano sinasabi ko kanina? <laughs> Ay, pinagsasabi ko, hindi ko maintindihan, day. Bisaya na lang, day, para madali, day. Ayan ba, sa sobrang tagal ko hindi nakapag-vlog. Nakalimutan ko na mag-vlog, day, uy. So, ngayon, nandito tayo sa Musashi. Dito tayo, oh, dyan. Sa Pet and Garden na store. Kita nyo ba? Madilim, no? So, dito tayo. Bumili ako ng pagkain ng aming ibon dahil wala na siyang pagkain. Ito ang pagkain niya, oh. Ito, organic na food nila. Hindi ko alam kung ano to. Basta pangpawala daw ng stress ng ibon. May pa-stress-stress pang mga ibon, no? <laughs> Kala mo mga tao lang ang may stress, no? Mga ibon din pala. Mga tawag nito? Hayop din pala. So, ito yung pagkain niya. Tag 284 yen lang ito. Ito siya. Pero itong pangpawala ng stress is 300. Mahal siya ng piso, day. Sus, Ginoo ko lang. Mga ibon, may mga stress-stress pang nalaman, no? Sus, Ginoo ko. So, makauwi na tayo kasi mag-aalas 3 na. Quarter to 3 na. So, maya ulit. Doon tayo mag-haul ng aking pinamili. Tatlong piraso lang yung binili ko. Pang paano lang ba? Dahil sobra tayong nagtatrabaho, no? Wala tayong para sa sarili. Gusto ko magpagupit pero wala pa. So, maya ulit. So, kararating lang natin. Bahay na tayo. Dito na tayo sa parking.
Wala pang 3 minutes, nandito na tayo sa bahay. Sobrang lapit lang kasi ng mga bilihan dito sa amin. Puro mukha ko na na. Nakikita niyo dahil? Ay, nahulog na itong ating Alam nyo, may kapitbahay kami kasi ditong ano, medyo pakialamera lang siya ng kunti. Kasi one time, nagba-vlog ako. Nakita niya yung camera ko. Hindi ko alam kung saan siya na nanili. Sa bahay niya. Nasa bahay lang yung matandang yan. Haponesa siya. Tapos, nag-vlog ako one time. Dala-dala ko yung camera sa labas. Sabi niya, sabi na pa niya man ng ganun na. Di ba mahal na yung bayaran ng yung bill ng cellphone ngayon monthly? Sabi ko, oo, tumaas. Sabi niya, sabi ko ganun. Sabi niya, ikaw di ba gumagamit ka ng video, ganun, ganyan. Sabi ko, ay, nakikita talaga niya ako sa, siguro nanilip yan sa bintana, kung saan siya. Chismosa ba? Pakialamera sa mga kapitbahay. Maraming kalaban yung matandang yun. Yung Haponesang yun. Marami siyang ayaw gusto. Talagang prangka siyang magsalita. Sabi ko, ay, mula na, nawalan ako ng ganang mag-vlog dahil ano siya, nangingialam sa yung mga tao, mga kapitbahay namin dito, pinapakialaman niya. Ganun. Wala siyang friend dito sa amin, Jai. So, iyon, bahay na tayo. Yun lang, share ko lang sa inyo na may Haponesang sobrang pakialamera dito. Ayaw niya man nang mag-vlog, magdala-dala daw ako ng camera dahil mahal na daw ang ano na ngayon, yung bill ng cellphone. Hindi naman siya ang nagbabayad. Ang asawa ko naman ang nagbabayad. Dahil ba't siya nakikialam, di ba? Private na yun, di ba? Tao, iba-iba tayo ng pamamaraan ng pagbabayad. Di ba? So, ayun, dami kong daldal. Hello, Chichang! Tadaima! Ura, katik sa'yo? Chichang na. Katik sa. Arigato, ah. Arigato. Yan. Sabi ko sa ibon namin, I'm home. Ayun. Ay, nagsasalita. Tadaima! So, ayan. Ayan, pinakita ko sa kanya. Ito yung binili natin. Ayo, Chichang. Oh. Ayan. Arigato, ah. Thank you, ah. Tingnan niyo yung ibon namin, day. Ayan siya. Arigato, ah. Oh, nag-thank you siya. Nag-bow siya. Arigato, ah. Arigato. Mama, arigato, ah.
Ay. Arigato. Ah, magbaw ka. Ay, mama, arigato ah. Mama, arigato. Ay, sus, ay, nagbaw ang aming palangga. Ayan. Ay, tabi tina, hura. Kat tayo. So, yun. Sobrang pakialamera ng matandang yun. Wala siyang kaibigan dito sa amin. Puro siya mga, kunting ano lang, alam nyo, kunting yung mga may party-party, yung kunting ingay lang naman. Ayaw niya, tatawag niya agad yan sa ano, pulis. Re-report agad yan sa pulis na ganito, ganyan, sa kapitbahay namin, maingay. Pakipuntahan naman dito, paki-stop naman yung ingay. Parang siyang may-ari ng barangay namin dito. Parang siyang may-ari ng Japan. <laughs> So, yun lang. Na-share ko lang sa inyo mga day dahil may Haponesang strikta. Ganun. Yan. So, magbihis na tayo. At dahil mainit dito sa loob ng bahay, hubarin na natin ito. Magsusundo na naman ako mamaya sa isang anak natin dahil may practice na naman sila ng sports. Maraming susundo tayo. Sundo is life tayo. So, ito yung nabili natin kanina. Alam nyo, bihirang-bihira lang ako bumili ng para sa sarili ko dahil, yun nga, may college tayo, may ginagastusan tayo monthly. So, ilang years, ilang buwan na, <laughs> ilang years, din ako hindi nakapagbili para sa aking sarili. So, ito, ang nabili ko kanina. Hindi na ako nag-vlog pala doon kasi wala, nagmamadali tayo at bawal din. Yun. Itong sombrero na to, 1,800 siya. Itong sombrero na to. Yan. Bumili talaga ako dahil, ano, wala, pinasaya ko lang. Sobrang pagod ko kasi lately. Dahil nag-overtime kami, pagod dito sa bahay. Eh, pampering myself lang naman, char. <laughs> Char. Ayan. Kailangan natin to. Paminsan-minsan lang naman sa sarili natin. Hindi tayo puro kayod. Hindi tayo puro trabaho na lang ng trabaho. Kailangan din natin laanan ng konti yung ating sarili ba. Yun, gusto ko mga magpagupit pero wala pang, hindi pa ako nakapag-reserve ba? Nakapagpa-reserve. Napag-appointment. Tama ba? Okay ba, Day? Mura lang siya. Wala kasi akong brown. White lang at yung black. Yung bunso ko ang gumagamit ng black ng sombrero. So ito, 1,200 din ito. Kung sa Pinas na to is nasa 500 pesos. Ayan, pag may taykay ang mga anak ko, wala akong lalagyan ng, uy, dikit naman siya. Ay, oh my God, nag-run na siya. Wala akong bag para yung ano ba, i-shoulder bag.
Ito na lang para maganda siya pag diretso. Yan. Yung gaganunin na lang ba? Simple lang. Ayan. Mumurahin lang naman. Gusto ko sana yung zipper. Eh, ito lang naman ang nakasale. Maraming naka-zipper siya pero di natin afford. Doon lang tayo sa mas mura. Ayan, pangalawa yan. At ito yung gusto kong bag na dadalhin para sa... Laki naman tayo eh. <laughs> Ito yung na... Mura lang din to, 1,800. Kaya balin sa pera natin dyan, 1,800 yen dito. So, sa Pinas na is nasa 800 pesos. 800. Sus, ito na lang. Ito ang pinakamura, nag-sale kanina. Bahala na. Itim siya. Itim ang kinuha ko. Para malagyan yung isa na lang gusto kong dadalhin kasi dalawa, dala-dala kong bag day. Para naman ako lang talaga ang dala-dala <laughs> ang bag doon, ako lang ang dalawa-dalawa. Kasi inumin, yung pagkain pa sa tanghali, lunch box. So ito, marami siyang compliment ba tawag niyan? Marami siyang bulsa. Ayan, lagayan ng cellphone. At yung key natin sa sasakyan. Marami siyang malalagyan. Malaki pati sa loob. O yan. Ito na. Diba? Pwede din palakad, o diba? Asa man ka mangita, ana, Zay? Ayan, ganyan na lang. Para isahan na lang dadalhin. Sus, ang dami kong dala-dala pag ano, tanghali, pag umaga. Para akong principal. <laughs> Principal, day. Principal daw ka, day. So, ayun. Pampawala lang ng pagod ba? Na napagod kasi ako. Parang walang saysay yung pagtatrabaho ko. Walang saysay. Dahil, alam niyo naman dito sa Japan, di ba, cost of living. Ibig sabihin ng cost of living, alam niyo na yan. Ang ibig sabihin, puro lahat pera ang lumalabas, hindi katulad ng Pinas, sa Pilipinas na pwede ka lang kumuha ng saging sa likod. Yung mga gustong mong kainin ba sa garden, anong tawag niyan? Mga saging sa kapitbahay, hingi ka lang. Dito kasi lahat, bawat galaw, pera, bawat galaw, pera. Mahal pa. Lahat mahal. Lahat binibili. Walang nagbibigay. O, di ba ganun? So, yun. Sabi ko sa isip ko, puro na lang ako kayod. Ang sakit ng katawan ko. Sakit ng likod ko. Kaya nga ako nag-absent ngayon dahil sobrang pagod na ba? Yun, kaya kahit lang ba mamumurahin, nasaya na ako dito. Kahit mura lang.
Wala namang magtatanong sa'yo, "Uy, day, mahal yung binibili mo. Mahal, ano yan, mura lang yan." Walang magaganon sa'yo. So, walang magtatanong kung magkano yan. Ang importante ay ang mahalaga. <laughs> So, yun. Pasensya na, pasensya na kayo. Ang dami kong daldal. Hala, nasira talaga siya, day. Oh, nag-run yung ano ko dito kanina nung dumikit siya ba. Oh my goodness. Iba talaga pag mumurahin lang. Talagang, grabe. Isang ano lang. Isang kalabit mo lang, oh, nasira na, day. Pero okay na to. Pag may rin siya ang mga anak ko ba, may practice sa sports. Wala akong malalagyan ng ano dahil may mga butas-butas na ba, puro luma na kasi yung mga gamit ko. Prangka pagka-istorya yan, day. Prangka. Totoo yan. Walang, hindi ako nagdi-deny, hindi ako nagmamakaawa. Ito ang buhay ko dito. Hindi ako mayaman. Kaya nga kami nagagarden dahil sapat lang ang aming kinikita, sweldo sa pagtatrabaho namin. Ang asawa ko hindi mayaman. Tama lang, makakain lang kami sa isang araw, tatlong beses. Makabayad lang kami ng bill ng ketay, cellphone, ng wifi. Makabili lang kami ng mga bigas, ganyan. Okay na kami dyan. So, ayun. Walang extra money for ano, for Churbalu. <laughs> So, ayun. Dito na tayo. Maya ulit. So, ayan ngayon, gabi na. Magsusundo na naman tayo sa ating Junakis, no? Busy lang ang nanay. Ganyan talaga ang nanay. Sobrang busy. Kahit nasa bahay, kahit nag-day off ka sa work, eh, busy pa rin. Diyan na, Yohe. Diyo ka kite. I-lock mo ang pinto, nak.